Sa video na to, samahan niyo kami ng aking girlfriend. Lilibutin namin ang buong Eastern Samar. Mula sa mga asul na dagat, mga isla, at syempre ang fiesta, hindi natin palalampasin. Magmomotor tayo para mapuntahan ang mga tourist spot tulad nito. Welcome kung saan ako nagmula, Eastern Samar. Saan daw? Tingin? Ah. <laughs> FE, anong letter ako? 14F. Galing nga dito sa NAIA, ay bibiyahe tayo ng isang oras papuntang Tacloban City. Simula nga dito sa Tacloban Airport ay bibiyahe pa kami ng 4 to 5 hours papunta sa aming baryo sa Eastern Samar. Hinahabol na rin namin ang last trip ng van, kaya hindi na ako nakapag-video dito kasi gabi na rin yun. At nakarating kami sa aming baryo is alas 12 na ng madaling araw. Kaya next day na tayo. Welcome sa aming munting baryo, ang Barangay Factoria, Eastern Samar.
Remember the day.
Kakaiba nga pala mga tricycle dito. 6-seater, daig pa ang SUV. Pupunta pala kami sa bayan ng Dolores para mamalengke at maghanap na rin ng pwedeng rentahan na motor. Unfortunately, wala kaming narenta ang motor dito. Sabi nila, sa bayan pa ng Borongan at Guiuan ang mga rentahan ng motor. Masyadong malayo nga lang yun. Kaya pumunta pa kami sa isang bayan, ang bayan ng Oras, para subukan natin kung may marentahan tayo dito. Pero dito din, wala tayong narentahang motor. Yaman na, next day na lang tayo.
Sa araw na ito, tayo ay pupunta sa isla ng Hilabaan. Ang islang ito ay nakaharap sa Pasifiko. Pero ganun pa man, samahan niyo kami kasama ang aking pamilya upang tuklasin ang tinatagong ganda ng isla ng Hilabaan. At sakto pag-uwi namin, bumuhos ang malakas ng ulan. Kaya dito na kami nagbanlaw sa poso. Okay, next day na tayo. Sa ikatlong araw namin sa Samar, saktong fiesta sa Dolores. Kaya nanood na tayo ng kanilang parade. Di ko alam kung sino to, pero sabi nila kasing ganado daw ng Miss Universe. Pati itong mga to, hindi ko rin sila kilala. <laughs> Pero magaganda sila. Nang kami nagtagal dito sa parade na to, konti lang din naman yung sumasayaw. Kaya dumiretso na kami sa kamag-anak namin para makifiesta at makikain. Mas excited kasi ako kasi meron na tayong narentahang motor para gamitin papunta sa mga tourist spot na pupuntahan natin. At ngayong araw nga, pupuntahan natin ang Mapanas, Northern Samar, ang Blue Lagoon. Siya nga pala, itong nahiram nating motor eh. Akala ko nung una PCX. Yun pala, Easyride Motorstar. Pero pwede na to. Kahit wala ang Fazzio natin, makapag motor lang, okay na.
At habang tinatahak nga namin ang daan papuntang Mapanas, ang dami naming nadaan ng magagandang tanawin tulad nga ng tulay na to. At ito namang isa, para kang nasa Siargao. Napakasarap talaga magmotor sa probinsya. Presko ng hangin, walang traffic, walang pollution. At ganito kagandang mga view ang makikita mo. Solid talaga. Sa halos 2 hours na pagbiyahe, narating na rin natin ang Mapanas. Welcome sa kanilang lagoon. Napakaganda talaga ng lugar na to. At ito nga siya, naligo na. Kahit walang dalang panligo, nagpanty na lang. Tayo, wala tayong dalang panligo, kaya tamang hugas na lang. At nang pauwi na nga kami, bumuhos naman ang malakas na ulan. Pero okay lang, nagpaulan na lang kami. Sobrang saya ng experience na to. Ang sarap talaga magmotor sa probinsya, lalo pag umuulan. Kaya next day na tayo. Ang huling araw ng aming paglalakbay. Pupunta tayo ngayon sa bayan ng Hernani at Guiuan, ang dulong bahagi ng Eastern Samar. Ang unang destinasyon natin ay ang Canhugas Mangrove Park na sa bayan ng Hernani.
Wow, so blue!
Sa pagpapatuloy ng aming biyahe pa-Guiuan, nag-decide na rin kami na magpalipas ng gabi sa Guiuan. Medyo malayo rin kasi ang biyahe simula sa baryo hanggang Guiuan. At itong next stop natin, ang surfing spot ng Guiuan, ang ABCD Beach. At ang sunod nga nating destinasyon ay 3 minutes away lang mula sa ABCD Beach. At ito ang Linaw Cave. Mula dito, kailangan natin ng tour guide para makapunta sa Linaw Cave. At mag-hike tayo ng 10 to 15 minutes at malakas ang tsansa na mababasa kayo sa hike na to.
May tao, naririnig ko. Ah, locals?
At kung di ka naman marunong lumangoy, may nagpaparenta sila ng life vest.
Dito na tayo, kuya. Ayun, galit na.
Pero once na makarating naman kayo, ay masasabi niyong worth it. Sobrang ganda ng cave na to. Sobrang linaw ng tubig. Pero mas maganda, pumunta kayo dito ng umaga or tanghali para mas maganda ang sinag ng araw. Nakapunta na kasi kami hapon na. Kaya hindi na masyado maganda yung tama ng araw.
Paano?
Ang huli nating destinasyon ay ang Sulangan Mangrove Nature Park. At bumalik na nga kami kung saan kami naka-check-in malapit sa ABCD Beach. At in-enjoy na lang namin ang aming buong gabi.
At paggising namin ng umaga, bumungad sa amin ang napakagandang sunrise. Salamat sa pagsama sa trip na to. Sana maging part ng bucket list nyo ang mga destinasyon na to. Hindi man sila ganun kasikat, pero worth it naman puntahan. Ito ang Eastern Samar.